Hello, good morning everyone. Good morning mga kasari. So, ayan, another day, another vlog, another update, another tips sa ating sari-sari store. So, ayan, kaninang umaga, mga bandang alas 6 to 8, sobra siyang mabenta. Kaso, ngayon umulan. So, pakita ko sa inyo, umuulan ngayon. So, ayan. Umuulan siya ngayon. So, yung mga tao ngayon, hindi dumadaan, hindi naglalakad. So, nakasakay sila, syempre. Syempre, kapag nakasakay sila, so hindi masyadong nag-i-stop dito sa ating tindahan. Yun, syempre, medyo nabawasan yung benta natin. So, yung ulan natin, hindi naman masyadong malakas. Pero matagal itong matapos, syempre, kapag hindi malakas. Wait lang, may bibili. So, ayan, may bumili lang po, guys. So, ayan. Kapag ganito, ang gagawin natin, dahil wala na masyadong bumibili kasi umuulan nga, magbibilang tayo ng benta natin sa yelo. So, kapag yung benta namin sa yelo, sineseparate talaga namin para yung benta sa yelo is malaman namin kung sakto na ba siya pambayad sa tubig at sa kuryente. So, doon namin kinukuha yung pambayad ng kuryente at ng ating tubig. Kasi ginagamit natin yung tubig sa ating paggawa ng yelo, and then, ano ba yan? Yung kuryente naman, syempre, andun na lahat yun. Ginagamit natin ang freezer, ang ref, and ilaw dito sa ating tindahan. And then sa ating coffee vendo, meron din tayo. So, yung sa coffee vendo, ang benta naman natin doon, nakaseparate din. Pero yun naman yung binabawi pa natin yung kinapital natin doon sa pagbili ng coffee vendo. So, hindi ko pa yun nababawi. So, ganon. So, magbibilang tayo ngayon ng ating benta sa yelo kung nakamagkano na ba tayo. So, yung bill namin is nasa 1.5 plus yung bill namin sa kuryente. So, yun. Bibilangin natin kung sakto na ba siya. May nabilang na ako nung una, nasa Ito guys, nakaano na siya mga kasari, 500 pesos ito. So, nakaseparate na to kasi nga para mas madali nating mabilang. So, nasa 500 ito.
So, yan. 100 po ito. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 plus. So, naka 800 plus tayo sa 1 week. Ayan mga kasari, naka 746 tayo sa ating yelo. So, sa isang linggo. So, isang linggo yon yung ating benta sa yelo is 746. So, kung ganun lagi sa isang linggo, 7 times 4 is equals to 28. Ayan. Kulang-kulang 3,000. So, almost 3,000 yung kikitain natin sa yelo kung ganun lagi yung weekly natin na sales, nasa 700. Sana ganun nga talaga lagi para makabayad tayo sa ating kuryente at tubig. So, syempre, yung iba, panghulog natin sa ref. So, yun na nga talaga. So, maganda yung kitaan kung ganun talaga, weekly 700 plus para makabayad tayo sa ating bill, sa ating kuryente at tubig. And syempre, yung iba pang hulugan natin na ref. So, ayan lang yung update natin sa ating sari-sari store. So, I hope you like it, guys, and subscribe to my channel kung hindi ka pa nakasubscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo sa araw-araw or sa mga update natin and tips sa ating store. So, kailangan bang ihiwalay? So, kailangan i-separate natin para malaman natin kung tama ba or hindi, nakukuha ba natin or hindi. And mas maganda talaga yung sineseparate. Pati yung GCash sa Coffee Vendo, and sineseparate talaga namin. So, ayan lang yung tips natin.
Bye!